Binagoongang bangus at samahan natin ng mapait na kape. Mapait pa yan sa relasyon ninyo, wasak na. <laughs> Yan o, mga kabornat, welcome to my vlog. Good morning sa inyong lahat, mga kabornat. At ngayon, ang oras ay 2:30 in the morning. So madaling araw ngayon, mga kabornat. So maaga ako magluluto ng binagoongang bangus. So kumpleto na ang ating rekados. Ano pang hinihintay nyo? Tara, let's go! So ngayon magchismisan tayo, mga kabornat, habang tayo'y nagluluto. Dati kasi nung nasa cake assembly pa ako, lagi akong nagbabaon ng maraming ulam dahil lagi kong sinasamahan si Roxanne Berido. Shout out sa iyo, Roxanne Berido. Hindi na kita malulutuan ng ulam, hindi na tayo magkakasabay kumain. So ngayon, dahil nasa cake line na ako, ay naghahanap na din ako ng aking mapapakain ng aking ulam. Pero bago ang lahat, mga kabornat, gusto ko lang i-big shout out si Hero Flores, mga kabornat. Shout out sa iyo, Hero Flores, from the Department of the Mixing Bee. Nasakop pa rin ng cake line. Idol, na shout out na talaga kita, mga kabornat. So ayan, habang nagluluto tayo, magtimpla tayo ng kape. Okay, naging model na din tayo sa mapait na kape. <laughs> Kasing pait ng aking kahapon. <laughs> So ngayon, timplahan natin ng magic, magic sarap ng kasing magic ng buhay ko ngayon. <laughs> So ganito lang magluto, mga kabornat, no? Pagkatapos imikos-mikos, ilagay na yan ang ating specialty. <laughs> So ayan, mga kabornat, pagkuluan lang yan at pahuanuhin lang yan at saka tapos na. So ayan, look at this, mga kabornat. Ready to eat na. So what are you waiting for? Let's eat! Good morning!